Magandang buhay po sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa bago at regular nating subscribers. Ayan o. Importante po ang Madre de Agua sa ating mga alagang tupa. Dire-diretso na po tayo, wala nang paligoy-ligoy. Kapag wala po ito, kulang ang sustansya ng ating mga alaga. Hindi lang po tupa, kung maging sa mga kambing. Kahit po mga kalabaw, pwede po yan, any ruminant animals, pwede po yan. Oh. Kita nyo, kain lang sila ng kain. Kaya kung mag-aalaga ka ng mga ruminant animals, importante po na huwag kang mawawala niyan. Pati po sa mga alaga natin baboy. Kumpleto po halos yung halaman na yan, yung dahon niyan. O, kita nyo. Hindi yan nawawala. Kapag ka po kasi bagong anak at hindi makakalabas, lalo na pag naulan, kinukumpayan ko yan, oh. Ganyan, dahil kulong po sila dito. Konti lang yung nakakain na ngayon. Pudpud na, oh. Eh kapag hapon ko lang sila na papastol o gabi. Kaya papansin may mga video tayo ng gabi. Totoo po yun. Gabi tayo nagpapastol dahil yun lang yung time ko dahil ako nag-i-area yun, oh. Ito yung sa bulatihan ko dati sumibol yun, oh. Yan, oh, ganyan yung itsura niya, oh. Pag kaya naman ipinutol mo, sisibol na agad. Sandang ka lang po, may bukong dalawa. Pwede na po yung tanim. Kaya napakabilis po niyang i-paramihin, oh. Propagate. Ayan, oh. Kahit uh, bata kain, oh. Basta nagsimula po silang kumain, kaya na nilang kainin yan. At ang maganda po dyan sa Madre de Agua o Trichantera na tinatawag ay hindi po yan lapitin ng apoy-apoy o any kind of pest na harmful sa ating alagang mga ruminant animals. Kaya po yan ay napakaganda. Okay, ito kahit balat kinakain. So ito'y ititira ko yung katawan at aking itatusok para mas marami pa silang makain. So yan, oh. Antayin kong maubos para maitago ko, dahil pag hindi ay kakainin nila kahit balat. Patunay yun na talagang masustansya yun. Alam ng mga alaga natin kung ano mabuti sa kanila. Kaya kahit balat kinakain kapag ka nagustuhan nila yung isang pagkain. Kakawate, huwag din po kayo magpapawala. Bagaman may vlog ako na pag minsan ay meron din itong apoy-apoy, pero napakadalang. Sa bayan lang po yun nagkakaroon. Sa bundok ay napakadalang ng pest ng ano, ng kakawate at saka ito. Yun lang po, naway may natutunan po tayo at nag-enjoy sa panonood. Nakaka-relax naman talagang panoorin itong mga tupa pag nakain. Kaya ito po ay recommended sa pet, sa ating mga alagang, sa mga ating mga anak. Yan o, ito nyo, kain sila ng kain. Nakakalibang po silang panoorin. Laging may malambing na isa, oh. Kahit nakain niya, lalapit sa akin. Oh, ito yung si Camelo po. Ito yung kambal na namatayan ng kapatid, kinain ng aso.
Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye muna sa hanggang sa muli nating mga vlog. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo. Para dahil tayo lang po ang sa YouTube, tayo lang po ang madaming vlog patungkol sa tupa. Praise God. Tayo nakakuha ng, alam ko, number one na tayo dahil sa dami. Mahigit two hundred video patungkol sa sheep. Lahat ng natuklasan natin, ibinahagi natin sa ating mga kapat, mga ka, ka-agree na nag-aalaga ng tup ng mga hayop na nas, na, saka sa mga nais may magkaroon ng extra livelihood. Ano po. Kaya kung gusto niyo po yung makuha lahat, mag-subscribe po kayo. Click nyo lang po yung playlist ng All About Sheep. Nandun po yung, kung nabibitin kayo sa kwentuhan natin dahil ayaw nating humaba, dahil nga nabibitin na nananawa ang mga tao pag mahaba yung mga video. Ini-skip din lang at hindi na tayo binabalikan pagka habang-haba. Tama na mga limang minuto. Bye-bye po muna at baka mapahaba. God bless po muna. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog. I hope na may natutunan po kayo at napagpala sa panonood. If you like this video at mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng upload, please consider subscribing and hitting the bell icon so that you'll get notification sakaling may latest po tayong upload. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye sa ating mga subscriber viewers. Oh. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye muna po. <laughs>